Pati ba naman sa photoshoot, sumugod ito si Lakam. Wala na talaga sa lugar ang pagwawala. Hindi na ginagalang kung anong trabaho ni Kim Chiu. Panay sulpot, gusto ulit kasi na bumalik sa trabaho bilang assistant ng kapatid. Kaawa-awa si Kimmy. Kailan ba siya lulubayan ng mga ganitong tao na makasarili at sakim? Walang ibang iniintindi kundi ang pagsusugal. Ito nga ang ilang komento. Naalala ko pa noong nagsisimula si Kim Chiu sa Pinoy Big Brother. Love na love siya ni Direk. Gusto na magtagumpay ito sa career. Kaya napaka-workaholic niya. Hindi iniinda ang pagod sa trabaho kahit halos araw-araw ang puyat. Ginagawa ang lahat para makapag-aral ang mga kapatid hanggang sa kolehiyo. Dagdag pa ang mga mamahaling gamit, lahat yan provided niya. Halos walang ginawa si Lakam noon kundi magpasarap sa trabaho ni Kim Chiu, lalo-lalo na sa pera. Nakakadurog naman ng puso. Paano nasisikmura ang pagbabalik sa pagtatrabaho? Kung ang ninakawan mo ay sariling kapatid, saan kumukuha ng kapal ng mukha iyan? Ayon pa sa isang komento, kapag nawala ng trabaho yan si Kimmy sa mga paninira ni Lakam, dudumugin iyan ng taong bayan. Alang na ata ang bituka, panay panggugulo kahit sa mansyon, studio, pati ba naman sa mga photoshoot ay lantaran din. Anong sa inyo rito? Nawa maparusahan itong si